Yo, what's up mga ka-Trendsphere? Isang matinding revelasyon, dating sikat na aktres at ex ni Coco Martin ay humingi ng tawad sa kanya. Ano nga ba ang totoong kwento sa likod nito? Tara, alamin natin.
Kung ano man yung nangyari, yung mga nasabi ko dati, sana ano, yun nga, balang araw mapatawad mo ko. Yung gusto kong sampal-sampalin yung sarili ko. Bakit ginawa mo yun? Ang tanga-tanga mo. Gusto kong ganunin. Yung marirealize mo na lang yung pagkakamali mo. Tapos, na ang bigat pala. Dapat hindi mo ginawa. Bigla na lang pumapasok. Parang multo. Para silang multo na dinadalaw ako. Ako napapagod na rin ako. Sabi ko ganun. Ayokong isisi sa'yo lahat ng kung ano yung nangyari sa akin ngayon. Kasi alam ko naman eh, ako rin to. Ako rin yung may kasalanan. Nagawa ko rin to eh. Hindi mo pa naman pwedeng isisi sa ibang tao kahit gaano pa kasama yung nagawa niya. Kasi may sarili akong isip. Ako lang to, in-enjoy ko lang talaga kung ano yung, in-enjoy ko lang yun, kung ano yung maling nagawa ko. Pero, ma, gusto ko kasi, tulungan mo ko, ma. Gusto ko magbago. Ba, hindi ko intensyon na napaguguluhin yung buhay niya noon para sa anak ko. O kaya dahil lang sinabi, hindi ko alam na, wala akong intensyon ng guluhin ng buhay niya noon. Yun lang siguro talaga, bata pa ako, madali akong maniwala, sabi-sabi. Yun yung pinaniwalaan ko nung time na medyo hindi pa ako kumbinsido na hindi nga siyang, sila pa yung ano, lumalayo, pero ikaw, tinry mo pa rin lumapit, tinry mo talagang malinawan. Mahal mo si Nicole. Pero yun nga, sorry kasi nagkamali ako. Dala ng kabataan, dala ng mga maling nagawa ko noon. Pati ikaw, nagulo yung buhay mo. <laughs> Yun, humingi ako ng dispensa, humingi ako ng sorry. Sana mapatawad mo ako balang araw.
Si Katherine Luna ay isa sa pinakamainit na pangalan sa showbiz noong early 2000 at nakilala siya sa pelikulang Ang Babae sa Breakwater na kung saan ginawaran siya bilang the Best Actress sa Brussels International Film Festival at naging kabahagi siya sa iba't ibang pelikula at teleserye.
Sa kanyang panayam kay Julius Babao, inamin ni Katherine na nagkamali siya sa pag-aakusa kay Coco Martin bilang ama ng kanyang anak, sapagkat noon ay nagkaroon sila ng relasyon ni Coco Martin, ngunit sa di kalaon ay naghiwalay din naman at nagkaroon siya ng ibang karelasyon, kaya't nung nabuntis siya, inisip niya na maaring si Coco Martin ang ama ng kanyang dinadala. Habang lumalaki ang bata, napansin ni Katherine ang pagkakaiba ng hitsura nito kay Coco Martin. Kaya't naisip niya na hindi pala si Coco Martin ang tunay na ama ng kanyang anak. Kaya't sa panayam niya kay Julius Babao, rekta niyang sinabi na hiyang-hiya siya kay Coco Martin at sana mapatawad siya nito balang araw. Humihingi din siya ng dispensa sa gulong idinulot niya sa buhay ng aktor. Mga ka-TrendSphere, si Katherine Luna ay aminadong naligaw ng landas noon dahil sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ito ang naging dahilan ng kanyang pagbagsak at pagkasira ng kanyang karera sa showbiz. Kaya mga ka-TrendSphere, maging mapanuri tayo sa ating mga desisyon at sa mga tao na pinipili nating pagkatiwalaan. Higit sa lahat sa mga bisyo na maaaring makaapekto o makasira sa ating kinabukasan. Ang kwento ng buhay ni Katherine Luna ay nagpapaalala sa kahalagahan ng responsableng pagpapasya sa buhay. Minsan ang mga maling pagpili o desisyon ay makakaapekto hindi lamang sa atin, kundi pati na rin sa ibang tao. Kung gusto mong manatiling maging updated sa mga susunod na trending videos, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Maraming salamat!